Magandang araw sa iyo, batang matalino. Bagong aralin, bagong kaalaman ang matatamo. Ating tatalakayin ang pagbuo ng plano ng proyekto. Mahalagang gawain na dapat gawin bago simulan ang pagbuo nito. Pagbuo ng plano ng proyekto. Araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na nakabubuo ng plano ng proyekto na nakadisenyo mula sa iba't ibang materyales na makikita sa pamayanan. Halimbawa, kahoy, kawayan at metal at iba pa na ginagamitan ng elektrisidad na maaaring mapagkakakitaan. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panuto, hanapin at bilugan sa puzzle ang mga salitang nasa loob ng kahon. Ang mga salita ay maaaring patayo, pahiga o pahilis. Kumusta? Nakita mo ba ang 10 salita? Kung nakita mo, binabati kita! Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Basahin at tukuyin kung ang mga salita ay nabibilang sa mga mahalagang A. Kaalaman sa mga gawaing kahoy, metal, kawayan at iba pa. B. Kasanayan sa mga gawaing kahoy, metal, kawayan at iba pa. Isulat ang titik ng tamang sagot sa mga patlang. Una, mga gawaing pangkaligtasan sa lugar kung saan gumagawa. Pangalawa, pagpipintura. Pangatlo, pagliliha. Pang-apat, pag-alaga ng mga kagamitan. Panlima, gamit ng iba't ibang kagamitan. Pang-anim, pagbubutas. Pampito, kailangang materyales. Pangwalo, pagpuputol o paglalagari. Pangsiyam, tamang pagsusukat. At pangsampu, plano ng paggawa. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon naman ay ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin, ang pagbuo ng plano ng proyekto. Minsan ba'y naisip mo kung bakit ang ilan sa mga proyekto ay hindi natatapos o naisasagawa ng maayos? Ito ay marahil sa kawalan ng sapat na oras, budget at tamang pagpaplano. Upang makagawa ng isang dekalidad at maayos na proyekto sa tamang oras, nararapat na magkaroon ng tamang pagpaplano sa paggawa.
Kinakailangan mong bumuo ng plano ng proyekto na nakadisenyo mula sa iba't ibang materyales na makikita sa pamayanan, tulad ng kahoy, metal, kawayan at iba pa na ginagamitan ng elektrisidad na maaaring pagkakitaan. Narito ang mga dapat tandaan sa pagpaplano ng proyekto o mga bahagi ng plano. Una, ang pangalan ng proyekto. Tiyakin ang pangalan ng napiling proyekto. Pangalawa, layunin. Ito ay tumutukoy sa mithiin o nais sa paggawa ng plano sa pagbuo ng mga kagamitang mapagkakakitaan. Pangatlo, disenyo ng proyekto. Ang paggawa ng disenyo ay bahagi ng pagpaplano. Mahalaga na mailarawan ang kabuuang anyo ng proyekto. Inilalagay rin ang tiyak na sukat, mga materyales at detalyeng kailangan sa paggawa ng proyekto na magsisilbing batayan habang binubuo ito. Pang-apat, materyales at kagamitan. Ang mga materyales ay dapat itala batay sa disenyo ng proyekto. Lalong mabuti kung ito ay katutubong materyales na matatagpuan sa pamayanan. Ang talaan ng mga materyales ay magbibigay ng tiyak na halagang gugugulin sa paggawa ng proyekto. At panglima, mga hakbang sa pagbuo ng proyekto. Pag-aralan at itala ang mga sunod-sunod na hakbang sa pagsasagawa ng proyekto. Mahalaga ang pag-aaral sa mga hakbang upang hindi masayang ang oras sa pagsasagawa. Itala ang mga balaking ginawa sa pagplaplano ng proyektong napili. Ito ang magiging gabay sa pagbubuo ng proyekto. Suriin at pag-aralan ang halimbawa at sundan ang format ng plano ng proyekto. Sa pagbuo ng plano, huwag kalimutang isulat ang pangalan mo, baitang at seksyon, petsa ng pagsisimula at petsa ng pagtatapos. Ilagay rin ang mga bahagi ng plano. Una, pangalan ng proyekto. Dito ang nakalagay ay pamaypay na yari sa kawayan. Pangalawa naman ay layunin. So, nalayunin dito ay nakakagawa ng pamaypay na yari sa kawayan. At pangatlo, ang krokis ng proyekto. Dito makikita ang disenyo ng proyektong gagawin. Pang-apat, materyales ng proyekto. Dito nakalagay kung ilan ang kailangan, ang sukat ng materyales, at ang halaga at ang kabuuang halaga. Panlima, nakalagay yung kasangkapang gagamitin. Halimbawa, glue o pandikit at gunting.
Anim naman, nakasulat ang mga hakbang sa pagbuo ng proyekto. Halimbawa, una, ihanay ang mga manipis na kawayan sa nais mong lapad at haba ng pamaypay na iyong gagawin. Pangalawa, ipitin mo upang hindi ito magulo at mawala sa linya. At pangatlo, ilala ito ng paibabaw at pailalim o salitang ibabaw at ilalim. Ito ang halimbawa ng pagbuo ng plano ng proyekto. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may mga nakahandang gawain na siyang magpapalawak pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, gumawa ng plano ng proyekto sa paggawa ng recycled lampshade. Gamitin ang mga detalye sa paggawa ng recycled lampshade na nasa loob ng kahon. Isulat muli ng tama ayon sa format ng plano ng proyekto. Kumusta? Mahirap ba? Pero nagawa mo, di ba? Kasi magaling ka. Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang pagpaplano ng isang proyekto ay isang mahalagang paghanda sa anumang gawaing nais simulan. Malaking tulong din ang pagpaplano ng proyekto upang makatipid sa oras, lakas at mga gastusin sa paghanap ng iba't ibang materyales sa paggawa ng napiling proyekto. Ngayon, maaari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa mga natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.